Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mahina ang iyong enerhiya para magalit, kaya umiwas ka muna sa mga hihingi ng tulong, dahil kung pagbibigyan mo ay pwede kang makuhanan ng swerte sa mga plano mong gagawin, at ngayong araw din ay may aura ka ng katalinuhan, kung deal na maliit ang pagkita ng pera, kaya pwede kang gumawa ng deal kung iyong gugustuhin. Sa pamilya sa mga miyembro ay maganda ang kanilang buenas na enerhiya, kaya kung may kausap sila ay bigyan mo lang ng advice, na maging mas wise sa gagawin desisyon, at bilinan na tumawag sa iyo, bago gagawa ng desisyon. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig maging mapagpasensya ka, at kung magiging malambing ka sa minamahal, ang grasya ng swerte sa pag-unlad ay lalong lalago ang inyong pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 16, number 23 at number 15. Taurus, ngayong araw ay may senyales na pwede kang maawa pa rin kagad sa ibang tao, kaya dapat ka munang umiwas sa pakikipag-usap sa mga kakilala, nang malihis ka naman sa gastos ng ikaw din ang makukunan lang ng pera, at kung naggagawa ng plano sa pagnenegosyo, ay pwede kayo mag-usap ng pamilya ngayong araw dahil pagkakataon na magkaroon kayo ng bagong idea na mapag-uusapan, at kung kaya ay makapunta sa bahay ng Diyos, na mas mainam dahil makakaganda sa inyong mga kalusugan sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera, kung nakatulong ka sa mga magulang o mga kapatid, ay unahin mo ngayong araw ang pamilya ng tuloy-tuloy ang masayang swerte sa pagkita ng pera sa inyong tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 22, number 17 at number 35. Gemini, huwag ka munang gumawa ng transaction ngayong araw kahit malayo at malapit, dahil walang pahiwatig na magiging maayos ang magagawa. Unahin mo na lang ang kailangan ng pamilya, at nang mas mabuo pa ang good vibes ng enerhiyang swerte sa tahanan, at kung ikaw naman ay biglaang bibisitahin ng magulang, ay swerte ng mga katalinuhan sa pagkakaperahan ang kayang maibibigay ng mga gumagabay sa iyo ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagpagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kahit pa lumapit ang kaibigan, ay dapat na iyong tanggihan para hindi ka makakakuha ng ikakamalas sa mga gustong gagawin pagtungkol sa pera. Sa pagmamahalan sa bahay, kung kumpleto kayo ng pamilya, ay ipaggayak mo ng pagkain, na kahit simple ay masaya ang mga magagawa, para mas dumami ang good vibes ng swerte sa tahanan ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 33, number 16 at number 25. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya, kaya mas mainam na may mahaba kang oras sa pamilya, basta iwasan mo lang na magalit, ay kalusugan mo ang pwedeng mapahina, at kung may dapat ka pang kausapin, ay gawin mo sa gabi, kung makakaya dahil may aura ka ng swerte sa ganoong oras ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, kung may naiipon, at may lalapit sa iyo ng investment na maganda ang kitaan, kahit pa kapatid o kamag-anak, ay huwag mo nang patulan, para makaiwas ka sa pag-iyak ang pinapahiwatig.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 10 at number 26 at number 5. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay okay ang aura mo sa pamilya kung may mga pag-uusap kayo na saan pwedeng kumita o mga plano para sa inyong kabuhayan. At maganda din ang swerte sa pakikipag-usap sa ibang tao kung may deal ka pa, ay pwede mong gawin basta maging sigurista ka at makukuha mo ang maayos na deal. At ngayong ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, na kasama ang mahal ng patuloy na laging madaming grasya ng positive energy, para sa ikakasaya ng pamumuhay. Sa pera ngayong araw kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang mabigyan mo siya ng swerte sa buong linggo, na gusto niyang gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ang pahiwatig, ingatan ang mga nasabing importanteng pinapagawa sa iyo, nang makaiwas ka na mapag-alitan ang pahiwatig. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 14, number 11 at number 23. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pakikipag-usap, dahil may ugali kang walang kibo ngayong araw pero pag napuno ay biglang lalabas ang galit, at ngayong araw ay okay naman ang aura ng swerte. Basta magtiyaga kung may plano na gustong kumita ng pera ay ituloy mong puntahan para na rin sa pag-unlad sa pakikipag-usap, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maganda masaya ang pahiwatig, kung magkakaroon ng salo-salo ng kainan sa tahanan, ay grasya ng pag-unlad at magagandang kalusugan ang madadala ng gumagabay ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 42 at number 30. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, sa pamilya mo muna ipadama sa mga gusto mong sabihin at mga plano sa ikakaganda ng buhay, at pwedeng ka ring makipag-deal sa labas, kung iyong gugustuhin dahil sa iyong husay na isipan ngayong araw. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung nagbabalak ng negosyo, tanungin mo kung may naiipon ng sariling pera na kapital, kung meron ay suportahan mo nang mabigyan mo ng mga swerte sa gagawin. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay mag-ingat sa mga taong mahilig mag-angat sa sarili, sila ang mga tukso sa iyo ng gastos at pwedeng sa bawal pa na pag-ibig ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng skat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 10, number 30 at number 14. Scorpio, ngayong araw ay may mahina kang aura ng kahusayan sa pakikipag-deal kaya umiwas ka muna lalo na sa mga kaibigan, may okay kang pamamaraan sa pamilya, kung sa pagbibigay ng mga kaalaman, at mga advice na magagamit nila sa buong linggo, ang pahiwatig at huwag ka pipirma ngayong araw nang makaiwas ka sa mga bagay na pwedeng kang malungkot talaga. Sa iyong pera ay bawal ka magpalabas at magpautang sa ibang tao, ngayong araw nang makaiwas ka sa problema at makakagalit na tao. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung may pasok ngayong araw ay mag-ingat ang pinapahiwatig. Huwag kang maging paisi-isi sa dapat na gagawin, at baka mapagalitan ka ng biglaan ng boss na babae ang pahiwatig. Mag-focus ka sa mga ginagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 31 at number 18. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas sa mga usapan, kahit pa maganda ang sinasabi ng mga kausap, dahil walang magagawang kaayusan ngayong araw sa mga kausap. Ang maganda talaga ay mag-usap-usap kayo ng mga kapamilya, dahil nasa kanila ang iyong mga kahusayan para sila ay matulungan mo sa mga gusto nilang mga plano na gustong gagawin. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera na ipapamigay ay pare-parehas ang pagbibigay ng laging mag-abayan mo, ang pamilya ng laging ayos ang kanilang gagawin na pamamaraan sa pamumuhay, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maayos na araw na masaya, at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pagmamahalan, na magbibigay ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at dami ng good energy na swerte dahil sa masaya lagi ang pagsasama. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 10 at number 16. Capricorn, ngayong ay maganda ang karisma mo ng buenas sa mga gawain sa pamilya, kaya unahin mo ang kayang magawa sa pamilya para lalong maging masigla ang buhay, at lalong dumami ang good vibes ng swerte sa tahanan. Ang dapat mong iiwasan ay ang pagpirma sa mga makakausap ngayong araw dahil ikakalungkot mo kung meron kang mapipirmahan. At sa ibang dapat puntahan ninyo ng minamahal ay dapat kayong pumunta, dahil kahit mga usapan lang ay may mga good idea kayong malalaman na makakatulong sa inyo.
May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang na pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwedeng kang tumulong sa magulang at mga kapatid, kung sila ay lalapit. Kung may ekstra kang pera ay tumulong ng laging may grasya ng katalinuhan sa paggawa ng pera. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 26, number 14 at number 30. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay mas magbibigay kasiyahan kung mag-uusap-usap kayo ng pamilya, para sa mga pwedeng kumita ng pera dahil ang senyales ay panahon na para mag-usap na kayo sa mga ganoong mga bagay, at kung may ibang tao na dumating, na ikaw ang hanap ay huwag na kayong matagal na mag-uusap, dahil magbibigay lang siya ng chismis na wala kang matutunan. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan sa tahanan ay may senyales na suliranin, kung ikaw ay walang kibo pag kinakausap, kaya maging masigla ang aura, nang walang mawalang swerte sa inyong pag-iibigan ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 31, number 5 at number 22. Pisces, ngayong araw ay may kadalian kang magalit na ugali, dapat kang mag-ingat muna sa iyong damdamin na mabilis na magalit, para walang makuhang ikakamalas o ikakalungkot sa mga dapat na magawa. May maganda kang good energy ng swerte sa pakikipag-usap, sa pamilya, maging sa mga magulang at mga kapatid. Kaya kung magkakausap ng masaya ay makakakuha kayo ng maayos na magagawa sa buong linggo. Sa iyong pera, kung may ekstra kang pera ay bigyan mo ang minamahal, nang lalong dumami ang positive energy ng buenas sa pagkakaperahan. Wala ka munang bibigyan na ibang tao ng pera, ang pahiwatig.
May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maganda masaya ang pahiwatig, kung magkakaroon kayo ng laging plano sa mga dapat gagawin, sa pag-asenso ay gawin ninyo ng lagi kayong magkaroon lagi na magkakasundo sa mga dapat na gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color red number 10, number 35 at number 16.